Sa pagpapatuloy ng paghahanap sa mga nawawalang sabungero, dalawang bag ang iniahon ng mga diver mula sa Taal Lake. Ang mga buto naman sa sako na natagpuan kahapon, posibleng isailalim sa D N A test kung mapatunayang buto ito ng tao. Saksi, si Raffy Tima.
Hindi kalayuan mula sa Pampang, dalawang bag ang iniahon ng mga diver ng Philippine Coast Guard mula sa ilalim ng Taal Lake sa bahagi ng Laurel, Batangas. Sa kuha ng aking drone, makikita ang mga pulang bag. Ipinasa ang mga ito sa mga kawani ng P N P SOCO o Scene of the Crime Operatives at isinilid sa mga cadaver bag. Hindi pa kinukumpirma ng mga otoridad kung ano ang laman ng dalawang bag. Ikalawang araw na ito ng operasyon sa Taal Lake para sa paghahanap sa mga nawawalang sabungero.
Yung description ng ano ng uh, divers natin sa bottom, halos one meter lang yung visibility. So kapa-kapa. Pero pag nakita nila na yung uh, nakabalot dun sa isang object ay uh, maaaring mag-disintegrate dun sa ano, no, mag or maggutay-gutay, eh binabalutan na natin yon together ng ano ng fine mesh net para kung i- mag-ascend na tayo, hindi siya magsabog-sabog, no? Uh, ganun yung ginagawa natin. We handle it very carefully.
Habang isinasagawa ang retrieval operation, ilang kaanak ng mga nawawalang sabungero ang nasa pampang. Ang ilan sa kanila, nagsindi ng kandila.
It's a mixed emotion, uh, excited, at the same time nalulungkot, uh, merong kaba, pero ganun pa man, we are very happy at least uh, finally uh, lahat ng sinasabi ni Dondon Patidongan ay totoo.
Bago ang dalawang bag, may isang sako nang na-recover kahapon. Base sa pahayag ng Department of Justice, naglalaman ito ng animoy mga sunog na buto ng tao. Pero isa sa ilalim pa ito sa forensic examination para malaman kung buto nga ba ito ng tao. Ayon sa D O J, kung lalabas na buto ng tao ang nakuha sa Taal Lake, ikukumpara ang D N A nito sa mga D N A sample na sinimulan ng kunin mula sa mga kaanak ng missing sabungero.
This will be subjected to a D N A test. The D N A matching is actually underway. Kumbaga, ang gagawin po natin, kukunan natin ng D N A samples ang mga kamag-anak ng mga, um, nawawala at ima-match ho natin yan sa mga D N A na nakikita, ma-, makikita natin sa mga mahanap natin kung sakali.
Kung hindi naman daw mag-match ang D N A, iimbestigahan pa rin kung panibagong kaso ito ng pagpatay. Sabi rin ng D O J, kukonsultahin nila ang forensic pathologist na si Doctor Raquel Fortun. Nakipag-ugnayan ng G M A Integrated News kay Fortun at pinadala ang larawan ng unang naiahon ng mga buto. Base raw sa mga litrato, mahirap daw maglabas ng konklusyon.
Definitely, you cannot do uh, a thorough investigation, including an examination on site.
Uh, dadalhin mo yan sa laboratory mo, most likely a morgue. Uh, sa akin yan, pa-x-ray ko, to be sure.
Kung mapapatunayan sa tao raw ang mga buto, sabi ni Fortun,
Isipin mo agad, hindi yan adult na siniksik sa sako kasi hindi kaya. So ano yan? Uh, disarticulated, dismembered, um, remains, skeletal remains na ba or parts na siniksik mo sa sako? Between burning and burak, I would prefer burak kasi mahuhugasan yung, yung buto, kung buto nga yan. Uh, kasi kung burning yan, uh, medyo lumalabo ang D N A testing.
handa raw si Fortun na tumulong sa otoridad. Panawagan niya sa nagsasagawa ng retrieval operations maging maingat sa pagbubukas ng mga pinaglagyan sa mga buto. Ayon sa D O J, bukod kay Julie Dondon Patidongan, meron pa silang ilang impormante na nagtuturo kung saan maghahanap ang Philippine Coast Guard.
There are other locals that have given similar information dahil lumutang nga po itong si whistleblower, uh, biglang nagsilabasan din dun sa local area. Uh, Merong minark ang Philippine Coast Guard na dalawang site, no, kung saan may nakapkapan na mga sako.
Pinagtutulungan daw ng P N P C I D G at N B I ang investigasyon. May prosecutor din sa lugar para sa mabilis at maingat na investigasyon. Magpapatuloy ang search and retrieval operation ng Coast Guard sa lugar kung saan nakita ang mga bag. Maingat daw ang kanilang dive operation dahil malalim ang kanilang search area, maburak at napakalimitado ng visibility. Para sa G M A Integrated News, ako si Raffy Tima ang inyong Saksi.
Mga kapuso, maging una sa Saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.